Welcome back sa ating channel. Di mo ba magamit ang yung Epson L fifty-one ninety dahil nagkaroon siya ng scanner error problem? Madali lang gawin yan guys. Ano pa hinihintay natin? Tara, gawin natin. Sun-, sundan nyo lang ang gagawin ko guys. Una natin gagawin, tanggalin muna natin ang dalawang tornilyo. Ito yan guys, dalawang tornilyo. Sundan nyo lang ito para pang nangyari sa inyo yun, hindi na kayo gagastos pa pag dinala nyo sa repair shop. Makakatipid na kayo. Pag natanggal natin yung dalawang tornilyo, aangat na natin yan. <clears throat> Maglagay lang kayo ng kahit anong pang-ansal. Tapos, tanggalin lang natin tong gilid. Basta dahan-dahan lang guys pag ano, magtatanggal. Ngayon, hahanapin na natin kung nasaan ang problema.
Ayun guys. Scanner error problem. Natanggal lang guys. Natanggal lang siya. Ibabalik lang natin siya. Ito guys. Pag nagkaroon kayo ng error scanner problem, hindi nyo magagamit yung inyong printer. Ito, ibabalik lang natin siya. Ibabalik natin siya sa, ayun guys. Ayan, yung kulay black. Ibabalik natin siya doon. Okay, ibabalik lang natin siya. Teka muna, bago natin ikabit yan, papakita ko muna uli sa inyo kung ano nagiging problema pag natanggal yan. Pag natanggal tong ito. Bubuksan natin uli guys. Ayan guys, nakita nyo, scanner error. Nangyari siya dahil natanggal ito. Ayan guys, scanner error problem. Ngayon, ikakabit natin siya. Papatayin muna natin siya uli. Turn off. Ayan guys, papatayin muna natin siya. Okay, okay guys, ngayon kakabit na natin. Basta dahan-dahan lang kayo, baka kasi may malukot na mga wire.
Okay guys, bab- babalik na natin tong natanggal. Babalik na natin tong natanggal dito sa kulay itim. Basta dahan-dahan lang guys pag mag magbabalik tayo. Pwede rin natin tanggalin tong blue pag nahirapan kayo. Parang ako, tatanggalin ko muna tong blue para madali kong maikakabit to. Okay. Kailangan siguro din yung nakakabit. Baka kasi matanggal uli. Okay. Okay guys, nakabit na natin ngayon. Tetesting na natin. Bubuksan na natin guys. Tingnan natin kung ano mangyari. Kung mawawala na ba yung error scanner. The print. Okay guys. Gawa na siya. Gumagana na uli. Diba? Kaya pag ganun lang problema, manood na lang kayo dito sa ating vlog. Siguradong makakatipid kayo. Ayan, gumagana na.
Patayin ko uli muna para checkin natin kung okay na okay na siya. Bubuksan natin ulit. Okay guys, okay na okay na siya. Pwede na uli natin gamitin. Yun guys, sana sa video na to ay makatipid sana kayo at natulungan ko kayo ng malaki. Malamang kung nangyari na sa inyo yung ganon, nagastusan na kayo kasi dinala nyo sa repair shop na okay lang kasi hindi nyo pa alam eh. Kaya itong ginawa ko tong video na to para makatipid kayo pag ganun ang naging problema ng inyong printer. Natanggal lang yung wire, nagkakaroon siya ng uh, scanner error. Kaya sana i-share nyo to para baka may mga kaibigan o kamag-anak kayo na ganyan ang problema.
Pwede, ikaw na lang magbili ng Ang pinaka-mahal dyan. Eight over over
Imbis na magastusan sila kasi idadala nila sa repair shop, eh panoorin na lang nila yung vlog natin para makatipid tayo. Yan naman ang purpose ng P C Basic Tips na channel. Kaya ako to ginawa para i-share yung mga basic na basic na ginagawa ko dito sa aking shop.
Ano ba ibig sabihin ng four minutes? Ano ba ibig sabihin ng four minutes?
Tulad yan, na-encounter ko yan.
four minutes.
Kaya naisipan ko, gawan ko ng content, content para makakatulong ako.
Yung ano yun, age number. Ano?
Kaya yun, sana i-like nyo to o share nyo na.
Age? Para saan yun?
At kung nagustuhan nyo, mag-subscribe din kayo at marami pa tayong basic tutorial.
Ay, para saan yung tinatag mo? Ako lang focus lang ako sa
Kahit medyo hindi basic, be-basican pa rin natin para maintindihan nyo ng maayos. Hindi naman kasi kailangan natin pag-aralan ng, ng malalim na, na paraan ang bawat pagre-repair natin.
Di ba tinawag bigay kay Amo? Mataas. five hundred thousand.
Kailangan be-basican lang muna natin.
one hundred thousand yen?
Basic na basic lang lagi sa una.
Yen? Eh, saan ba? Pwede magpatago sa'yo?
Kasi minsan eh, mas napakahalaga nun eh.
Asan?
Saka na lang tayo pumunta sa malalim na malalim na uh, pamamaraan ng paggawa pag sanay na sanay na tayo sa basic.
Ha? Sa iba-iba ba yung pumupunta? Ako pinatay na nila. Asan nga?
Ayun, kaya maraming salamat.
Di bay, ako sa iba-iba yung nag.